Kaya daan dito. Kahit saan na lang. Basta hindi tayo mababahura. Hindi kaya hindi malambot. Pag lumubog ay di malambot. Pag hindi ay di hindi. Yan, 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 yan. <laughs> Nadulas na. <laughs> Andito na naman tayo sa padulas-dulas. Mas matindi yung nakita ko eh. Sa drone. Nangingitim, klaseng maputik yun. Yung sa una-unahan diyan. Dapat talaga enduro ang dala natin eh. Ang ingay na ng ating tapaludo. Ang dami ng putik na kumapit. Yan oh, bukas na. Ang tanong, makalampas kaya tayo? Ay oh. Ang tanong, makalampas kaya tayo? Okay. Testing. Ang tanong, parang hindi. Maputik eh. Hindi kaya. Walang nalusot. Ay, may motor doon oh. Hindi, kabila na yun. Tapos subukan natin. Subukan natin. May motor doon eh. Subukan din natin. Nadulas-dulas pa tayo eh. Ito yung kanina. Nasabi ko sa inyo may mangitim-ngitim ang lupa. Lampasan na. <laughs> Nung huling punta ko dito, hindi pa ito lampasan eh. Yun oh. Makalusot kaya tayo dito. Ay maputik eh. Parang hindi, parang oo. Testing. <laughs> Ganyan, ganyan naman tayo eh. Ah, kaya to. Kahit na kalbo ang gulong natin, kaya to. Mas malala pa dito yung nadadaanan ko dati. Tapos eh, hindi na nakaalis dito, ano, hindi nakaahon. <laughs> Hindi na makakapasok ng Lunes. Kaya yan. Grabe ano, binutas nila oh, para lang magkaroon ng daan dito, para lampasan. Bangin ito eh. Hindi ko pa ito nadaanan nung huli kong vlog. Gawa ng parang binubungkal-bungkal pa lang to, hindi pa ganito kababa. Kaya hindi ko alam na nakakalampas na dito. Pero ngayon ay ari na. Lampasan na. Ah, lalim niya no. Oh. Lalim niyan. Gagawan to ng tulay. Sigurado.
So malambot doon. Malambot doon. Teka. Saan tayo dadaan dito? Ay malambot eh. Malambot. Matay mahulog din eh. Ari pwede. Pero doon hindi pwede. Dini pwede. Dini, dini, dini. Dini, taas paahon. Pwede. Pwede. Basta dini. Basta huwag tayong gugulong doon.
Okay, dito na tayo sa kalsada. Pero ang problema ay hindi tayo makakatawid doon sa kabila na yun, gawa ng wala talagang daanan. Talagang maputik, hindi kaya. Tingnan natin dito kung meron malulusutan. Ari, meron. Pwede siguro din eh. Ari. Baka naman makakadiretso tayo doon. Kala ko hindi na. So dito pa rin to sa may Malabanban Norte. Sana makalampas talaga tayo doon para walang putol ang ating walang putol ang ating daan. Parang pagka kasi hindi tayo makakadiretso dito, pupunta tayo ng Maharlika Highway, tapos mapapalayo tayo pag hindi natin ito madidiretso. Mukha namang lampasan. Ang hindi na talaga natin talaga pwedeng daanan ay yung maputik doon. Mukha naman lampasan, may nadaang motor din eh. Oh. Ayan. Ayos. Dito na tayo. Ang galing. Uy. Pero pa tayong, marami pa tayo dito madadaan ng maputik. Sigurado gawa ng babagong bukas ng lugar na to. Ay hindi pa siya na ang lalim na rin. Napakalambot. Yeah. <laughs> Putik. <laughs> Dumulas ang una eh. Oh, karas na yan. Pagka mahina-hina ang baywang mo dito talaga, ay mababali. Ano? Dumosos yung una natin, wala tayong kalaban-laban. Atras. Hindi naman kasi enduro ang motor natin eh. Ayun. Nadulas talaga yung una. Ayaw umayod. Ay, pinipreno na ng putik ang ating gulong sa una.
Ah, wala na dito talaga. Wala na talagang daan dito. Wala na, yun oh. Wala, hindi tayo makakalampas. Hanggang dito lang tayo. Hindi na kaya. Yun oh. Wala na, hindi pa siya bungkal sa may banda ron. Ah, hanggang dito lang. So yan mga boss, mula dito sa Bukal Norte, Candelaria, Quezon. Ay dito ko na endingan ng video ito. At katakot-takot na putik na ang ating napagdaanan. Pabalik na ako. Maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa sunod na video. Yan o. May sarili ng preno ang aking ano, ang aking gulong sa una. Ganit. <laughs> Kinaman ng buhay ari. Na balik, balik. Taputik dili. Wala na tayo nadaanan.
Oh!